Ayan, mga amigo, ito na pala yung kinalabasan ng ating binta noong isda. Ito magkapambiwas. Ito, yan o. Lugi mga amigo, laki ng lugi ko, 44,000. Yan, kasi yung binta namin, hindi ko na inintay yung kwintada, umuwi na ako kaagad, gawa ng maalon. Yung bangka, iniayos pa ng tayo. Yun, buminta lang ang kinonsumo ito mga amigo. Oh, yan, umabot ng 92,000 lahat-lahat. Lahat ng paraan ginagawa na natin para lumiit yung konsumo dahil sa sobrang mahal mga amigo ng kuwan. Mga bilihin talagang wala na tayong magagawa. O, diesel pa lang, 36,439 na. 37. Diesel pa lang, yelo 15,000. Doon pala ang mga amigo, laki na. Plus yung halo-halo na, fishing supply at saka iba pa, yung mga grocery. Ito pala yung grocery, lahat-lahat na umabot pa ng 34. Yung ito na yung lahat-lahat kaya 92. Yun, may iba pa kasi ako mga amigong binili na mga, yun naman ay hindi pangkaraniwan. Kaya siguro, itong 92 na ito, malaki na ito. Naglalaro lang sa 80, 75, 80 hanggang 85. May pagkakataon lang na umabot ng 90 hanggang 100 pa nga mahigit minsan. Ayan, kaya ayan mga amigo, lugin-lugi. Buminta lang ako ng 71,000. O doon pala ang sa konsumo, lugi na. Yan o. Tapos yung pasahero mga amigo, natural ang pasahero paparte, gawa ng depende nga sa huli nila yun eh. Yun ang hinahati yung huli nila. Kahit lugi, talagang paparte sila. Ang napunta sa pasahero, 22,000. Kaya, yun, pag yung 92, pag pinagsama mo, lahat-lahat yun, saka yung 22, yan, iniba na lang kasi yung kwintada. At binawas mo yung binta na 71, pumapatak na lugi pa ako ng 44,000. Ayan, ganyan kalaki yung lugi ko ngayon, mga amigo. Ayun, yan ay mababawi ko ay paglalaot na uli. Kaya nga lang mga amigo, medyo matatagalan pa yung aking panibagong laot. Baka abutin pa ako ng baka abutin pa ako ng pag hindi kalahatian ng November o December. Gawa ng lumipas na yung season ng Big Tuna. Ang papalit na naman ngayon mga amigo, yung mga yellowfin at saka yung skipjack. Ang kaso mga amigo, medyo malayo pa ang Kain ngayon ng maliliit na isda. Doon sa may Benham Rise, Philippine Rise, mga amigo, malayo. Tinatakbo ng sa bangka ko siguro tatakbuhin yun mga 30 hours. Gawa ng ano yun, iabot na yun ng mga 165 nautical miles dito sa homeport namin yung kung ano yung Philippine Rise. Doon pa banda ang kain, yung iba lampas pa. Kaya ang mga nakakalaot ngayon mga amigo, malalaking bangka. Mga yung kumakarga ng mahigit 100 bloke, pinakamaliit 80 bloke. Oh. Kung tutuusin mga amigo, kaya namang makarating doon ng bangka natin. Ang problema nga lang mga amigo, at talo ka tayo sa konsumo. Gawa ng yung dito pa nga lang ako sa malapit, yung ang layo lang sa tabi na nararating ko hanggang 60 nautical miles pa lang. Ay kumukonsumo na ako ng 90,000, 80,000. Tapos yun namang ating bangka, kaya lang pinakamalaking maraming mahuhuli natin pag ganun kalayo. Kaya namang humuli ng hanggang 2 tonelada. Ay ngayon, mura ang isda. Yung kapitbahay namin mga amigo dumating. Ang yellowfin, nagwa 110 lang ang kilo hanggang 120, 130, gano'n, pinakamahal. Tapos yung skipjack, yung mga tulingan, ayun, 70 ang kilo. Ay kung huhuli lang ng 2 tonelada, ibig sabihin mga amigo, bibinta lang ako hanggang 200 o kung kaya ang 2 tonelada. Ay ang kaso, minsan hindi pa naabot ng ganong karami, gawa ng dadalawa naman yung aking service. Ay karamihan yan service ang nanguhuli. Basta sa mga maliliit yung service ang malakas panghuli mga amigo. Kung kayanin man yung 2 tonelada, mas malaki naman yung magiging konsumo ko dahil mas malayo. Siguro kukonsumo ako ng mga hanggang 110, 120. Oh, starting pa lang yun, konsumo pa lang sa paglaot. Ay ngayon, kung bibinta lang naman ako ng 200, ay automatic na doon sa 200 mga amigo, ang mapupunta sa pasahero doon yung 60,000. Ay kung bibinta lang naman ako ng 200,000, 60,000 sa pasahero, pag kumonsumo ako ng 110, ay di 20,000 ang matitira sa akin. Ay ang papartihin namin ng bangka at saka yung parte ko. Talong-talo. Oo. Ay may pagkakataon na nababa pa ang presyo kaysa sa ron. Nababa pa kung minsan nag-iisang daan na lang ang kilo ng yellowfin sa ngayon. Pero ngayon mga November siguro mas mamahal na yung kilo at saka mas malapit na yung kain ng isda kaya pwede na. O yun. Kaya yun, papalipasin muna natin to ngayon. At saka bago ako lumaot. Baka mapapanood nyo uli ako sa adventure natin Pacific Ocean, December na. Ayun mga amigo. Yun na lang abang-abangan nyo. Basta dito sa tabi, may Malalaman nyo na lang kung anong ginagawa. Ang plano ko, magbuburaw-buraw lang muna ako dyan. Nakakabinta rin naman sa buraw, mga amigo. Ayun nga, oh, nagagawa ko ng pain. Para pag naisipan kong lumaot, dyan lang, sa talian lang ng bangka. Sa tapat lang mismo. May pagkakataon dyan, mga amigo, nabinta rin ng libo. May ka sinisurti-surti, nakakahuli pa 5-5 kilo, 6 na kilo. Pag sinisurti, kayang humuli ng hanggang kulang-kulang 10 kilo, mga amigo. Mag 150 na lang ang kilo. Di pag humuli ka ng 5 kilo, may 750 na. Maigi na. Yun naman ay pagka yung medyo lumakas na yung agos, wala nang kumain, pwede ka namang matulog dahil nandiyan sa bangka. Nandyan lang sa bangka. Doon lang din sa bangka pinapasok, nilalautan natin sa Pacific Ocean. Nakatali lang doon sa, may mga buya kami dito, yung hinulog namin sa tapat, natalian namin. Doon lang din kami nakatali. Nandyan lang, tabing-tabi lang ang buraw. Pagka yung mayroong ang gusto umakyat, mga amigo, nasa tabi, sisigawan lang kami, pwede namin sunduin. Ganun lang kalapit. Yun. Sana, yun, kahit pa paano yan, mga amigo, ano yan, yun, makakasalba na sa pang-ulam araw-araw, makakabinta rin. Kaya pa rin makabinta. Ayun, abang-abang lang, mga amigos, dun sa mga susunod nating upload. Dito sa tabi, nakikita niyo kung papaano dito makadilinsa kahit hindi man kami nakakalaot ng Pacific Ocean, kung paano kami kumikita pag panahon ng tig-amihan, pagka lumilipas ng season ng tuna. Abangan nyo lang, mapapanood nyo. Sige, mga amigo, salamat.